So nakikita mo pa ngayon yon kung sino yon?
<laughs> Basta, basta na lang.
Paano pag napanood kaya niya yung play?
Oh, sabihin
Oo.
Ano kayang mararamdaman niya?
niya, parang dapat ano, parang dapat may share ako dun.
O di maganda. <laughs> Oo.
Mukhang story ako rin yun.
O di maganda, di ba?
Parang Dondon yun, ah.
Ha?
Mm.
<laughs> Parang Dondon yun.
Yun na, kasi yun ang maganda dyan eh.
Sana hindi mo binabanggit yung name ko dito, di ba?
Kumbaga, hindi, ito pa, maraming makaka-relate.
Oo, na
Marami talaga. Mga reporter, showbiz reporter, maraming
Hmm.
sa may ganong kwento.
makaka-relate. Yes. Kasi yung color niya,
Eh, nung time naman namin, parang yung artist, mga sexy actor ang nangaakit eh.
pwede, no?
Noon, parang feeling kong dumi-dumi ko nung araw pag inaakit kami, pag pinaparinggan kami ng kung ano-ano, di ba?
Pwede naman yan. So, case-to-case basis naman yan. <laughs> So 50-50 yan.
Oo.
So, kasi matyaga akong mag-entertain ng mga callers that time.
Oo.
Panahon ng Friendster.
Ah, Friendster.
Panahon pa ng Friendster yan. Di ba yun nga yung story. Kasi di ba sa Friendster may Who's Viewed Me? Naalala niyo yun? Yung nabu-view ka pero hindi nila
Oo. Pero saglit lang ang Friendster, ah. Walang masyado.
nagtagal din bago pumalit
Tagal din.
Ako parang wala.
ang Facebook.
Facebook.
Saglit lang ako eh.
Ako hindi ako nag-Friendster eh.
Kaya nga saglit lang ako nagkaroon.
Oo. Ayun. Anyway, yung story nito, yung panahon to ng Friendster na pumapasok na yung Facebook. Uso rin yung mga YM, yung Yahoo Messenger.
Oo. Oo. Pero ikaw wala kang pinagsisihan sa ginawa mo noon.
Wala. Anong pagsisisihan ko?
Ah, talaga. Hindi na pagpapasexy or walang ganon.
Wala. Siyempre, ewan ko.
Proud ka na ginawa mo, pinagdaanan mo yon.
Hindi, ganito ha.
Ha?
Ayokong nagmamatalino sa iba, pero ganito. Nagtataka ako dun sa mga sexy actors na parang nagsisisi-sisi. Ano yung pagsisisihan? Diba? Ano yun? Hindi naman porno ginawa mo.
Oo.
Diba? So, sorry ha, pero parang nabububuhan lang ako dun sa mga paiyak-iyak pa. Kasi bakit?
Oo, na napilitan lang maghubad nung araw, gano'n.
Eh, genre to. Kumbaga, lamang pa nga kami sa wholesome actors kasi kung maliban sa mukha, pati katawan, pinapakita mo at nagsiset ka ng example, di ba?
Oo naman.
Imagine, nagbabayad ako sa pag-gym tapos hindi ko i-share sa iba. So, di ba, natutulungan mo yung iba para ma-motivate. And ayokong maging hypocrite, ha. Kasi pag sexy actors ka, tapos maraming nalilibugan sa'yo, aba, nakakatuwa yun, ha. Ibig sabihin, kalibog-libog ka, di ba?
Ah, talaga. Oh, parang si Dante Balboa na naman kausap ko.
Kasi, <laughs> hindi, kasi ayokong may dobleng mukha na, let's say, yung pagiging director mo, totally wipe out na yung pagiging sexy.
Parang iba na. <laughs>
Hindi ganun eh.
Ah.
Kasi wala naman, there's nothing wrong. Kumbaga, nagsiset ka ng good example kasi hindi lang naman peace, yung hindi lang naman mukha, pati katawan, pati art.
Hindi, tsaka trabaho naman, career naman yun tao.
Yes.
Pero ikaw ba?
At saka yun yung nag-open ng door sa'yo eh, di ba? So, ba't mo, ano yun, tatanggihan mo? Eh ako pa naman, grab on every opportunity ako, di ba?
Ah, talaga.
Yes. Kasi kung, yes.
Marami ka bang ginrab na opportunity nung araw?
Yes, kasi opportunities knocks only once.
Knocks on the one.
So kung twice yan, so be it. Kaya ako, yung well-rounded ako, naging professional model ako, naging theater actor ako, naging yan lahat. O hanggang sa professor, hanggang sa real estate. Kumbaga jack of all trades, okay lang naman yun eh.
Oo naman, tsaka yung naging professor, okey na yun.
Life is too short, di ba? Kumbaga, yes, ang mahalaga.
Desente lang naman. Pero ilan bang ano, ilang co-stars na natikman mo or artista?
Nakalimang movies rin kasi ako eh, no?
So, limang natikman mo?
Pero, <laughs> kasi nung sa sexy movies, di ba, may tinatawag na bulong. Yung pagka gusto niyong ituloy, oh, yung kayo na lang dalawa, di ba?
Oo. Ah. <laughs> Oo, oo.
Kaya tawag doon bulong, kalabit or bulong. Kasi pag nataypan niyo yung isa't isa, masisense mo naman sa co-actor mo kung type ka.
So sa 5 movies na yon, lahat?
Hindi naman. Ayoko kasi nung, ayoko nung ano, ayokong, oo, tsaka,
Huwag natin pangalanan or ano, ang dali mo identify, titignan lang kung anong mga
oo, yung parang gano'n.
Oo, ang
pelikula mo eh, oh.
Hindi,
dami.
Relasyon.
oo, hindi.
Oo.
Tsaka kasi nung time na yun, ang daming nagsulputan din ng mga sexy stars na babae.
Yes, correct. Uso nung time na yun talagang kung sino-sino.
Di ba? Oh, yes, kung sino-sino. Actually, at yun nga yung tanong mo kanina, wag natin i-underestimate ha, kasi sila Eva Henson, ewan ko kung naalala niyo, mga college student yun.
Ah, oo naman, marami namang gano'n.
Hindi lahat ng sexy actors na babae, hindi nag-aral. Kaya nga ingat na ingat sila, oy Dante, takpan mo ko.
Mm.
Di takpan, di ba?
Oo, wala naman silang pinagkaiba dun sa halimbawa sa mga nag-Viva Hot Babes na
<laughs> Kasi yes. Oh, iba-iba ang ano natin, mapa-wholesome, mapa-sexy, may mga edukado, di ba?
oo naman.
Kaya nga ako, kumbaga tuwang-tuwa ako kasi yung bansa, na, sa akin nabigay yung bansag na educated hunk, di ba? Parang gano'n.
Oo.
So yun.
So 5?
<laughs>
Limang co-star. Iba't ibang gender ba ito?
Di, yeah. Hindi. Puro ano lang, babae.
Babae, puro bebot.
Ah. <laughs> Ayun.
So 'pag nakikita mo sila ngayon ay hindi mo na nakikita?
Hindi ko na nakikita, wala na lahat.
Buti hindi ka nagkaanak sa kanila?
Ah, wala naman. Oo, trabaho lang.
Maingat ka naman.
Oo, trabaho lang.
Trabaho, bulungan nga yun.
<laughs> Bulo.
<laughs>
So nakatikim ng pinya.
Ah.
Nakatikim ng pinya.
Oh, ay, mababanggit yan dun sa, yung linya na yan, mababanggit doon
Kaya nga.
Nakatikim ng pinya.
sa play. Oo, mababanggit yan, patikim ng pinya.
Ayan, last na lang, anong pinaka-memorable na movie mo for you? Na ginawa mo, ah.
Yung Kasiping, syempre.
Ah, talaga. Bakit siya na
Kasi kahit papano, na-nominate ako doon as Best New Male Actor, di ba? So, nakakatuwa.
Ah.
Kumbaga, syempre bilang artista ka, ako kasi more on arts.
Yung ma-recognize, oo.
Oh, more on arts kasi ako eh. Yung ma-recognize ka, okay yun, di ba? Masaya yung gano'n, di ba?
Okey.
Bakit kailangan apat yung kunin yung artista?
Ah, yes.
Hindi, nung binasa nila, sinabi mo, "Oh, meron tayong ganitong scene," anong reaksyon nila?
Oo. Okay naman sila kasi dim lighted naman yun eh.
Hindi, tinanong ba nila kung direk totohanin ba 'to, meron ba dapat ano, explosion or whatever?
Yung Oo, sabi ko, totoo, tototohanin. Oo, kasi 'Di ba yung sabi ko hindi naman nabago kasi ang pagpapakita rin ng ari, eh, 'di ba?
Lahat sila
Oo, marami naman.
Kumbaga
nag-frontal na eh.
Yes.
yes, ang dami na rin niya kahit sa pelikula pinakamapangahas pa nga si Gob ano, eh, 'di ba sa Scorpio Nights, 'di ba?
Hmm. Oo, si Daniel Fernando.
Masturbation pa
Oo, Daniel Fernando.
Oo.
'yon, 'di ba? Sa mga gano'n. So, kaya talagang it's a matter of ano lang, saying yes or no. 'Pag yes, ibig sabihin malalim ka, 'no, yung
Oo.
Mhm.
alam mo yung papasukin mo kasi
So, wala silang mga
Mhm.
wala. Basta
inhibitions nung gano'n.
Walang qualms.
gusto lang nila katulad nito, kumbaga done in good taste.
Hmm.
Ayaw nila yung parang putyu-putyu ang
Okey.
Oo.
Mhm.
kalalabasan, yung alam mo na, siyempre dami namang fly by night na mga
Mhm.
Yes, ay.
theater shows, 'di ba? Parang walang CCP yung target namin,
Saan-saan ba 'to ipapalabas?
Wow!
eh.
Mhm.
So, this August.
Kelan?
Mhm. Pero yung appearance ba nila, magkakasama sila o parang episodic lalabas,
Oo, this
Hiwa-hiwalay.
hiwa-hiwalay?
Hiwa-hiwalay.
Ah.
So kung let's say halimbawa may 3 shows, no? Let's say may 3 shows sa araw na yon, pwedeng si Paolo sa 2 PM, si Mark sa 6 PM o sa 5 PM, sa 8 PM si Dre.
Ah, okey.
Sa Sunday naman, basta reshuffle sila.
Hmm. Pero wala kayong balak magsama ng <laughs>
Hindi, ganito yun eh, di ba? Kasi yun nga eh, di ba yung advocacy ko, nakwento ko na dito kung gaano kahirap yan.
Ah, oo.
So may sasama sa akin, kunwari ikaw, tayong dalawa lang.
Oo.
Tapos may rules yun, bawal mo akong kunan. Ang gagamitin lang natin yung camera ko.
Okey.
Kaso minsan, siyempre naguhubad ako.
Okey.
Kasi yung may flow yun, nakwento ko na sa'yo, mula sa nakabihis, pabawas ng pabawas hanggang sa huli nakahubad.
Oo. Actually, nakita ko rin 'yan, iba-iba yung
Dun sa nakahubad, minsan pag naka, ano ka, may cellphone na dala tong kasama mo, panakaw, tipong
'Pag panakaw kinukunan.
Ninakaw.
gano'n. Kaya, hindi.
So, hindi siya fake?
Kaya ang nangyayari, hindi rin.
Hindi siya edited?
Kumbaga, pero parang tatlo lang naman yun eh.
Oo.
Yung, tsaka wala namang hubot-hubad talaga. Yung parang, kasi nagsisitro ako.
Yun nga yung nakita ko rin dati parang ikaw nagpakita sa akin nun.
O, yung mga see-through. Yes. So, hindi naman hubot-hubad talaga siya.
Parang feeling ko parang edited 'to.
See-through. Ayun. So, hindi. Kaso lang yung sa akin yung totoong copy. Yung sa kasama ko, kung sino man yun, nagnanakaw ng kuha. Eh, kaso,
So, wala kang ka-co-faculty na ano, pinakita yun sa'yo, "Uy"
hindi, okay lang. Wala, dead ma lang ako sa mga gano'n.
Ah, sabi gan'to pala yung ano.
Eh di okay lang, malibugan siya. <laughs> Bahala siya sa buhay niya. <laughs> Kasi